Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Teacher Gian at ikinagagalak kong makasama kayo ngayon. Ngayong araw, tatalakayin natin ang mahalagang yugto ng buhay sa pinagdaraanan ng bawat isa sa atin, ang pagdadalaga at pagbibinata. Ang layunin ng session na ito ay maipaliwanag ang mga pagbabago sa pisikal, emotional at psikolohikal na nararanasan ng mga kabataan sa yugtong ito at kung paano natin ito haharapin na may pag-unawa at kahandaan. Bago tayo magsimula, nais ko munang tiyakin kung lahat ay narito. Maaari bang pakicheck ng bawat isa ang attendance? Kung mayroon man sa inyong mga kaibigan o kaklase ang wala ngayon, maaari bang ipaalam sa akin? Bago tayo magpatuloy, maglaan tayo ng sandali para sa isang maikling panalangin upang hingin ang gabay at pagpapala sa ating pag-aaral ngayon. Panginoon, salamat po sa araw na ito at sa pagkakataon na magkakasama-sama upang matuto. Hinihiling namin na ang inyong paggabay at kaliwanagan sa aming pagtatalakay sa mahalagang paksang ito. Naway buksan ninyo ang aming mga puso at isipan upang maunawaan ang mga pagbabago sa aming sarili at matutunan kung paano ito harapin ng may pananampalataya at tapang. Amen. Hinihikayat ko kayong lahat na maging aktibo sa pakikilahok. Huwag mag-atubiling magtanong, magbahagi ng inyong mga karanasan, at sumali sa mga gawain. Ang inyong pakikilahok ay magbibigay buhay at halaga sa ating session.
Ang mga pagbabago sa sarili mula sa gulang na 8 o 9 hanggang sa kasalukuyan ay karaniwang bahagi ng proseso ng paglaki at pag-unlad ng isang individual. Narito ang mga aspeto kung saan makikita ang mga pagbabago. A. Pagtatamo ng bago at ganap na pakikipag-ugnayan o mature relations sa mga kasing edad o pakikipagkaibigan. Sa murang edad, ang mga bata ay nagkakaroon ng simpleng pagkakaibigan batay sa paglalaro at pisikal na aktibidad. Habang tumatanda, ang mga ugnayang ito ay mas nagiging mas malalim at komplikado.
Ang mga kabataan ay nagsisimulang makipag-ugnayan ng mga mas emosyonal at intelektual. Natututo at ng mga konsepto tulad ng tiwala, empatiya, at pakikibagay sa iba't ibang personalidad at pananaw. B. Pagtanggap ng papel o gampanin sa lipunan. Ang pagtanggap ng papel sa lipunan ay nagsisimula sa simpleng mga tungkulin sa pamilya at paaralan, tulad ng pagiging responsableng anak o estudyante. Sa pagtanda, ang mga papel na ito ay lumalawak, nagiging mas sopistikado at mahirap. Halimbawa, maaaring maging leader sa isang grupo, magkaroon ng trabaho, at aktibong pakikilahok sa komunidad. C. Pagtanggap sa pagbabago sa katawan at paglalapat ng tamang pamamahala sa mga ito. Sa edad na 8 o 9, nagsisimula nang makaranas ng pisikal na pagbabago tulad ng paglaki ng katawan, pagbabago sa hugis, at pagbibinata o pagdadalaga. Mas maraming pagbabago ang nagaganap tulad ng pagtaas ng tangkad, pagbabago ng boses, at pag-usbong ng mga sekundaryang katangian na siyang nasa kanilang katawan. Kasama rito ang pag-aaral kung paano ang kanilang aalagaan at i-maintain ang kanilang sarili. B. Pagnanais at pagtatamo ng mapanagutang asal sa pakikipagkapwa sa lipunan. Sa murang edad, ang mga bata ay tinuturuan ng basic na asal tulad ng pagiging magalang at paggalang sa kapwa. Sa kanilang pagtanda at pag-unawa sa etika at moralidad ay lumalalim. Nagsisimula silang magkaroon ng mas malalim na pakialam sa epekto ng kanilang mga aksyon at sa iba at natututo ng responsableng pakikipagkapwa base sa mga taong nakapaligid sa kanila. At ang lastly, pagkakaroon ng kakayahang makagawa ng maingat na pagpapasya. Sa murang edad, ang mga desisyon ay karaniwang ginagabayan ng mga magulang at guro. Habang tumatanda, natututo ang mga kabataan na gumawa ng sariling desisyon sa buhay batay sa kanilang karanasan, kaalaman at pagpapahalaga. Kasama na rito ang mga pagsusuri ng posibleng resulta ng kanilang desisyon at kakayahang pumili ng kanilang pinakamabuting opsyon. Ang mga aspetong ito ay mahalaga sa pag-unlad ng isang individual. At ang kanilang pag-unawa at pagtanggap dito ay makakatulong upang maging mas maayos at masaya ang kanilang pamumuhay sa kinabukasan.
Ang pagdadalaga at pagbibinata ay dalawang mahalagang yugto sa buhay ng tao na nagmamarka ng kanilang paglipat mula sa pagiging bata patungo sa pagiging teenager at kalaunan, adults. Ang dalawang yugtong ito ay kapwa bahagi ng proseso ng puberty, kung saan nagaganap ang malaking pagbabago sa pisikal, emotional, social na isang aspeto ng isang individual. Bagamat mayroong ilang pagkakatulad, may mga natatanging katangian ang bawat isa na naglalarawan sa kanilang pagkakaiba. Ang pagdadalaga ay isang yugto na eksklusibong nararanasan ng mga kababaihan. Ang mga pisikal na pagbabago sa panahong ito ay nagsisimula sa paglaki ng suso na isa sa mga unang palatandaan ng pagdadalaga. Kasunod nito ay ang pagsisimula ng menstruation o buwanang regla. Isang mahalagang tanda ng pagpasok sa reproductive age. Ang katawan ng mga kabataang babae ay nagbabago rin, kung saan ang balakang ay mas nagiging mas malapad kumpara sa balikat na nagbibigay ng mas pambabaeng hubog sa katawan. Bukod sa mga pisikal na pagbabago, ang mga hormonal na pagbabago ay may malaking epekto rin sa mga kabataang babae. Ang estrogen ang pangunahing hormone na responsable sa mga pagbabago sa katawan ng babae, ay nagiging aktibo sa panahong ito. Dahil dito, madalas silang nakakaranas ng mood swings o pagbabago ng emosyon na maaaring magdulot ng kalituhan. Sa pagbibinata naman, ang pagbibinata ay isang proseso na naranasan ng mga kalalakihan. Ang una sa mga palatandaan ng pagbibinata ay paglalim ng boses. Kasabay nito, nagkakaroon ng mas mabilis na paglaki ng tangkad at pagdami ng muscle mass at nagbibigay ng mas maskuladong anyo sa katawan. Ang paglago ng buhok sa iba't ibang bahagi ng katawan tulad ng mukha, dibdib, kilikili, ay isa ring mahalagang tanda. Ang testosterone ay ang pangunahing hormone na responsable sa mga pagbabago nito. Tulad ng mga babae, ang lalaki ay maaaring makaranas ng mood swings, ngunit hindi ito kasing tindi ng mga kababaihan. Ang kanilang emosyonal na pagbabago ay kadalasan may kinalaman sa pag-aayos ng kanilang sarili sa mga bagong responsibilidad at papel sa lipunan. Sa kabila ng kanilang pagkakaiba, ang pagdadalaga at pagbibinata ay mga karaniwang aspeto. Parehong nakakaranas ng pananakit ng katawan ang mga kabataang babae at lalaki dulot ng mabilis na paglaki. Ang yugtong ito rin ay panahon sa Tuklas sa kanilang mga sarili kung saan nagiging mahalaga ang pag-unawa sa sariling identidad at sexualidad. Ang mga kanilang mga relasyon sa mga kaibigan, pamilya ay nagbabago rin at madalas ay may bagong hamon sa pakikitungo sa ibang tao. Ang mga palatandaan ng pag-unlad sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata sa aspetong pangkaisipan ay mahalagang indikasyon ng paglago ng isang kabataan. Narito ang mga detalye ng bawat isa. Una, nagiging mahusay sa pakikipagtalo at pakikipagtalakayan. Ang mga kabataan ay nagkakaroon ng kakayahan na magpahayag ng kanilang opinyon at magbigay ng lohikal na argumento. Sila ay mas aktibo sa mga diskusyon at may kakayahang magtanggol ng kanilang mga sariling pananaw sa kanilang mga buhay. Number 2, mas nakapagmemorya. Ang kakayahan bilang pagtanda ng impormasyon ay lumalakas. Ito ay mahalaga sa kanilang pag-aaral at pagkuha ng kanilang kaalaman. Pangatlo, nagkakapag-isip ng lohikal tungkol sa mga konsepto. Natututo sila sa mga abstraktong ideya at nagkakaroon ng mas malalim na pag-unawa sa mga ito. Ang kanilang pag-iisip ay nagiging mas organisado at sistematiko. Pang-apat, nasusundan, nasusuri ang paraan ng kanilang nilalaman sa sariling pag-iisip. Nagiging introspektibo ang mga kabataan kaya't kaya nilang suriin at unawain ang kanilang mga iniisip at damdamin. Ang metacognition o ang kakayahan na mag-isip tungkol sa sariling pag-isip ay lumalawak. Panglima, nakagagawa ng mga pagpaplano sa hinaharap. Sila ay nagiging mas organisado at may kakayahang magplano para sa kanilang kinabukasan, kabilang na ang kanilang edukasyon, karera at personal na layunin. Pang-anim, nahihilig sa pagbabasa. Ang interes sa pagbabasa ay tumatak at tumutulong sa kanilang kognitibong pag-isip at pag-unlad at paglawak ng kanilang kaalaman at ng kanilang mga pananaw sa kanilang mga buhay. Pangpito, nangangailangan ng maramdamang may halaga sa mundo at may pinaniniwalaan. Naghahanap sila ng kanilang lugar sa mundo at nais nilang maramdaman na may halaga at kontribusyon sila sa lipunan. Ang pagkakaroon ng mga paniniwala ay adbokasiya at nagbibigay sa kanila ng direksyon at layunin. Ang mga palatandaang ito ay nagpapakita ng kognitibong pag-unlad ng mga kabataan na mahalaga sa kanilang paghahanda para sa mas komplikadong hamon ng buhay. Dito naman tayo sa palatandaan na kung saan nagpapakita ng pagbabago sa panlipunang aspeto ng mga teenager habang sila'y dumadaan sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata.
Una, lumalayo sa magulang. Naniniwalang makaluma ang mga magulang. Ang mga teenager ay nagsisimulang maghanap ng kanilang sariling kalayaan at pagkakakilanlan. Kaya sila ay nagiging mas independent at minsan naisip na ang mga paniniwala at gawin ng kanilang mga magulang ay hindi angkop sa modernong panahon. Pangalawa, ang teenager na lalaki ay karaniwang ay nagpakita ng pagtingin o pagmamahal. Maraming teenager na lalaki ay nahihiya o nag-aatubiling ipakita ang kanilang emosyon o pagmamahal, lalo na sa harap ng kanilang mga kaibigan o sa publiko. Pangatlo, karaniwang nararamdamang labis na mahigpit ang magulang, nagiging rebelde. Pakiramdam na mahigpit ang magulang ay nag-uudyok sa mga teenager na magrebelde at subukan ang kanilang mga limitasyon. Ito ay bahagi ng kanilang pagsikap na maging independent o magdesisyon para sa kanilang sarili. Pang-apat, dumadalang ang pangangailangan na makasama ang pamilya. Ang mga teenager ay naging mas interesado sa kanilang mga kaibigan, mga aktibidad na sa labas ng kanilang bahay, kaya konti na lang ang oras na ginugugol nila para makasama ang kanilang pamilya. Panglima, nagkakaroon ng maraming kaibigan at nababawasan ang pagiging labis na malapit sa isang kaibigan sa katulad ng kasarian. Habang lumalawak ang kanilang social circle, ang mga teenager ay nagiging mas bukas sa pakikipagkaibigan sa mas maraming tao at hindi lamang mas nakatuon sa isang malapit na kaibigan. <clears throat> At ang pang-anim, higit na nagpapakita ng interes sa mga katapat na kasarian ang mga babae kaysa mga lalaki. Ang mga teenager na babae ay karaniwang mas bukas sa pagpapakita ng interes sa katapat na kasarian kumpara sa mga lalaki na maaaring mas tahimik o maingat sa pagpapakita ng kanilang interes. Ang mga palatandaang ito ay nagpapakita ng normal na yugto ng pag-unlad sa panlipunang aspeto ng mga kabataan na mahalaga sa kanila ang proseso ng pagbuo ng sariling identity at pakikisalamuha sa mga malawak na komunidad. Ang palatandaang ito ay nagpapakita ng mga pagbabago sa pandamdaming aspeto ng mga teenager habang dumadaan sila sa pagdadalaga o pagbibinata. Unang-una, madalas na mainitin ang ulo at kadalasan sa mga nakakatanda o may otoridad ipinagtutungkol ang mga ikinagagalit. Ang mga teenager ay naging sensitibo at madaling magalit, lalo na sa mga magulang, guro, at ibang pang taong may otoridad. Ito ay maaaring sariling kalayaan at pag-unawa sa kanilang emosyon.
Pangalawa, madalas na nag-aalala sa kanilang pisikal na anyo, marka, at pangangatawan. Ang pagkakaroon ng malay sa sariling katawan, itsura, at akademikong pagganap ay nagiging mahalaga sa kanila. Ang mga teenager ay madalas mag-alala kung paano sila tinatanggap ng iba at kung gaano sila makakaangat sa mga pamantayan ng kanilang kapakanan. Pangatlo, nag-aalala sa kasikatan sa hanay ng kapwa ng mga teenager. Ang pagiging popular o pagkakaroon ng magandang imahe sa kanilang mga kaibigan ay nagiging mahalagang bahagi ng kanilang buhay. Madalas nilang iniisip kung paano sila makikilala at matatanggap ng kanilang mga kaibigan. Pang-apat, nagiging mapag-isa sa tahanan. Mas pinipili ng mga teenager na mapag-isa sa kanilang mga kwarto o maglaan ng oras ng mag-isa. Ito ay maaaring dahil sa kanilang pagnanais na magkaroon ng privacy o panahon upang pagnilayan ang kanilang mga iniisip at damdamin. Panglima, madalas malalim ang iniisip. Ang mga teenager ay nagsisimulang mag-isip ng mas malalim tungkol sa kanilang buhay, hinaharap at mga isyung panglipunan. Nagiging introspektibo sila at madalas na nagmumuni-muni tungkol sa kanilang pagkatao at sa kanilang lugar sa mundo. Ang damdaming pagtandang ito ay bahagi ng normal na proseso ng pagdadalaga at pagbibinata. Ang pag-unawa sa mga pagbabagong ito ay mahalaga upang matulungan ang mga kabataan na harapin ang kanilang mga emosyon at makayanan ang mga hamon ng kanilang pag-unlad. Itong huling palatandaan ay nagpapakita ng pag-unlad sa aspetong etikal at moral ng mga teenager habang dumadaan sila sa panahon ng kanilang pagdadalaga at pagbibinata. Unang-una dito, alam na nila kung ano ang tama at mali. Nagkakaroon sila ng malinaw na pag-unawa ang mga teenager sa mga konsepto ng tama at mali. Natututo silang kumilos batay sa kanilang mga paniniwala at pagpapahalaga. Pangalawa, tinitimbang ang mga pamimilian bago gumawa ng desisyon o desisyon. Bago gumawa ng anumang desisyon, ang mga teenager ay nagmumuni-muni at sinusuri ang mga posibleng resulta ng kanilang pagpipilian. Ito ay nagpapakita ng kanilang kakayahang mag-isip ng mabuti at magdesisyon ng responsable. Pangatlo, pantay ang pagtingin o pakikitungo sa kapwa. Ang mga teenager ay natututo sa konsepto ng katarungan at pagkakapantay-pantay. Sila ay nagpapakita ng respeto at patas na pagtrato sa lahat ng tao, anuman ang kanilang pinagmulan o katayuan sa buhay.
Madalas ay nag-aalala sa mga kapakanan ng kapwa, meaning mas malalim ang kanilang empatiya at malasakit sa iba. Iniisip nila ang epekto ng kanilang mga aksyon sa ibang tao at nagpapakita ng pagkalinga at pakikipag. Hindi magsisinungaling. Ang mga teenager ay nagkakaroon ng mataas na pagpapahalaga sa katotohanan at integridad. Naiintindihan nila ang kahalagahan ng pagiging tapat at ang masamang epekto ng pagsisinungaling. Ang mga etikal at moral na pag-unlad na ito ay mahalaga sa paghubog ng mga teenager upang maging mabubuting mamamayan. Ang kanilang kakayahang kilalanin at isabuhay ang mga prinsipyo ng tama at mali, pati na ang kanilang mga empathy at integrity, ay nagpapakita ng kanilang paglago at kahandaan na harapin ang mas malaking responsibilidad sa lipunan. Dito naman tayo sa tatlong mahalagang layunin na inaasahan ng kakayahan at kilos o developmental task sa panahon ng pagdadalaga o pagbibinata. Ito ay maggabay, motivation at adaptability. Narito ang detalye ng bawat isa. Sa gabay, layunin na isagawa sa patnubay ng magulang at guro. Ang mga magulang at guro ay nagbibigay ng mahalagang suporta at patnubay sa mga teenager. Sila ay nagsisilbing modelo ng tamang asal at mga prinsipyo at nagbibigay ng direksyon sa kanilang pag-unlad. Sa pamamagitan ng patnubay, natututo ang mga kabataan ng mga praktikal na kasanayan at kaalaman na kinakailangan natin sa kanilang hinaharap. Ang pagkakaroon ng malinaw ay nakakatulong upang maging gabay sa kanila upang makapagdesisyon sila ng tama at mali. Pangalawa, ang motivation. Ang layunin nito ay paglinang ng kagustuhan at sigla sa paggawa. Mahalaga ang pag-anyak upang maipakita ng mga teenager ang kanilang potensyal at makamit ang kanilang mga layunin. Sa pamamagitan ng positibong reinforcements mula sa mga magulang at guro, na natututo silang magpursige at magsikap. Pagbuo ng layunin. Ang pagkakaroon ng malinaw na layunin at adhikain ay nagbibigay inspirasyon sa mga teenager na magsikap at magpatuloy sa kabila ng mga hamon. Ang pag-anyak ay tumutulong sa kanila para maging determinado na makamit ang kanilang mga pangarap. At ang panghuli, ang adaptability. Layunin nito na mapagbigay ang makiaksyon sa mga pagbabago. Pagkaroon ng kakayahang umangkop. Ang mga teenager ay natututo ng sakalan ng pagiging flexible at adaptable. Ito ay mahalaga sa pagharap sa pagbabago at hamon sa buhay. Sa pamamagitan ng adaptability, natututo ang mga teenager na maging resilient o matatag. Sila ay nagiging handa sa pagharap ng iba't ibang sitwasyon at nagkakaroon ng kakayahang mag-adjust sa mga bagong kondisyon.
Ang tatlong layunin na ito ay gabay, motivation at activity ay kritikal na paghubog ng mga teenager upang maging matagumpay at epektibong individual sa pamamagitan ng tamang patnubay, pagganyak, at kakayahang umangkop. Maging handa sila sa harapin ang mga hamon ng kanilang kasalukuyan. Ito na po ang lahat ng discussion natin ngayon. Bilang konklusyon sa lahat ng ating na-discuss, ang pagkakaiba ng pagdadalaga at pagbibinata ay may karaniwang aspeto. Parehong nakakaranas ng pananakit ng katawan ng mga kabataang babae at ang babae, maging ang mga lalaki rin. Ang yugtong ito ay panahon ng pagtuklas sa sarili kung saan magiging mahalaga ang pag-unawa sa sariling identity at sexuality. Ang kanilang mga relasyon sa mga kaibigan at pamilya ay nagbabago rin at madalas ay may bagong hamon sa pakikitungo sa ibang tao.
Maraming salamat sa inyong aktibong pakikilahok at pagbabahagi ng inyong mga karanasan sa ating talakayan tungkol sa pagdadalaga at pagbibinata. Sana'y marami kayong natutunan at napagtanto sa ating session ngayong araw. Bilang karagdagang pagsasanay at upang mas lalo mapalalim ang inyong kaalaman, naghanda ako ng isang online quiz na maaari ninyong sagutan sa inyong sariling oras. Ang quiz na ito ay nasa Quizlet at naglalaman ng mga tanong na tumatalakay sa mga paksang ating tinatalakay ngayon. Hinihikayat ko kayong lahat na sagutan ang quiz na ito upang masubukan ang inyong kaalaman at upang mapakita kung gaano nyo naintindihan ang ating aralin. Ito rin ay nakakatulong sa inyo sa paghahanda para sa mga susunod na talakayan. Bago tayo magtapos, maglaan tayo ng sandali para sa isang maikling panalangin ng pasasalamat. Panginoon, salamat po sa araw na ito at sa pagkakataon na kami ay magkasama-sama upang matuto. Salamat sa inyong gabay at kalinawagan sa aming pagtatalakay. Naway patuloy niyo kaming gabayan sa aming mga susunod na aralin at bigyan ng kalakasan at talino sa araw-araw. Amen. Muli, maraming salamat sa inyong lahat. Huwag kalimutang sagutan ang Quizlet quiz at kung may mga katanungan kayo o kailangan ng karagdagang tulong, huwag mag-atubiling lumapit sa akin. Magandang araw sa inyong lahat.